Uy, andito na. Andito na pala yung ano. Nice. Laki ng box niya. Tignan sa taas. Bakit na?
So, wala pa sa unboxing na naganap.
Bakit?
Siyempre, tapos na, na-unbox na sa baba.
Ayos lang yan. At least naakyat. Ayun na. Di pala kasya ang box niya doon.
Hindi.
Malapad pala.
Tuhan na lang po ito, sir. Diyan sa hagdan. Parang clearance niya lang po.
Saktong-sakto.
Ano sa pawis yan.
Wala namang damage.
Check mo na.
Diyan na ba ilalagay?
Ay, hinanapan namin, hindi pwede doon. Ito na yung best.
Hindi na tatama sa ano yan. O pwede pa iusog.
Yan ako.
Eh,
Euro pa naman yata yan.
Sabagay, wala na masyado nagpupunta dyan. Hindi nga lang pag ilalabas yung lamesa.
Yan.
Hanggang dyan, ganyan, ganyan.
Di ba pwedeng iusog konti?
Yan, sir. Yung
Dikit na lang dito sa ano.
Kami gulong yan.
Please wait a moment, massage chair is resetting.
Ano yung TV?
Kala ko sasama yung ano,
si yan.
yung magpapaliwanag.
At ano, ako na lang po, sir, maganda, sir.
Ay, ikaw na. Ah, magaling ka, Arlene. O, Ogawa. Ogawa. Check mo. Natin kung may... Yes.
Sampulan niya na kung paano pagpunta rin.
Kaya talaga sampulan. Oh.
Try ito. Sige, try niyo na po, sir.
Ah, may ano pa siya. May kasama pang carpet.
Na,
Ano pa yung kasama?
meron po siyang blanket, ibawa blanket, ito
Blanket pang cover sa upuan.
depende, sir, kung personal use niyo or gamitin niyo po dito sa ogawa chair.
Kung saan gagamitin. Ah. Baliktaran yan. O, hindi. Ah, isa lang. Lalagay dyan. Ah, para maganda tignan. Stig. Hello, massage.
I am here.
Yes, you're there. Please turn on.
Ayaw, tamad. Tamad siya. Ito na yung aming bagong massage chair.
Please turn on the chair first.
Ha?
Ikaw daw mag-on.
Personally ko Mabuhay na ko doon.
Personally mo daw i-on sa bang on. Ayan o. Gawa.
You're bad.
O, kita nyo naman, may ano pa. May carpet pa. May carpet pa siyang kasama.
May kumot pa.
Tapos may warranty.
Ano kumot? Bawal daw itapon yung box sa buwan.
Hala. Tapos ito, may libreng leather shield saka kumot.
Bawal itapon yung box sa buwan.
Oo, pwede ka magkumot habang minamasahe ka. So, po tayo.